Hello mga kahuman, for today's video mga kahuman ay pupunta po kami sa Valencia. Kasama ko nga pala yung ate ko mga kahuman at yung bunso namin. At saka natatawa talaga ako sa bunso namin mga kahuman kasi ayaw niya talagang magpakuha ng video. Magkatulad po talaga sila ng mama ko mga kahuman, ay takot makita sa camera. At eto na nga mga kahuman, nakasakay na po kami sa Rila or Bao-Bao po kasi yung tawag dito sa amin mga kahuman. Papunta po kami sa may terminal ng jeep para sumakay na naman kami ulit doon papunta ng Valencia City. Kaso po mga kahuman, sinabihan ng ate ko yung driver ng Bao-Bao na pwede bang ihatid niya kami doon sa Valencia at babayaran na lang namin siya kasi medyo na-late na din kasi kami mga kahuman, baka matagal pa yung next jeep. Kaya ayan, pumayag naman siya na ihatid kami. Saktong-sakto din mga kahuman kasi umuulan para hindi na din kami bumaba at diretso na kami mga kahuman. At yan na nga mga kahuman, nandito na po kami sa Abella Hospital. Sinamahan po namin yung ate namin magpa-check up mga kahuman. Kaso itong kapatid ko, hindi sana siya isasama kaso nagpumilit talaga siyang sumama. Kasi alam niyo na mga kahuman, minsan lang makapunta dito sa Valencia. Maswerte na sa isang taon mga kahuman na makakapunta siya dito sa Valencia. Eh sa Quezon nga mga kahuman, bihira lang, dito pa kaya sa Valencia na medyo distansya talaga sa amin. At eto na nga mga kahuman, inaantay lang po namin yung ate namin matapos at pupunta kami maya maya sa may Robinson para naman makagala itong kapatid ko mga kahuman. At andito na nga kami mga kahuman, kaso sobrang aga pa pala namin mga kahuman, hindi pa po nag-open yung mall.
Nag-antay pa kami ng mga 25 minutes sa labas mga kahuman at super excited na nga itong kapatid kong na makapasok sa loob.
At sobrang dami po talaga ng tao ngayon mga kahuman, madami pong tao nakapila sa labas. At yan nga mga kahuman, ikakwento ko na lang sa inyo kung ano pong nangyari kanina sa loob ng Robinson Mall kasi wala po akong nakuhang video. At alam nyo ba mga kahuman, mga 10 minuto pa lang po kami sa Robinson Mall ay nagreklamo na po yung bunso namin na nagugutom na daw siya. Sinabi nga namin sa kanya na sa labas na lang kami kakain mamaya sa may karinderya. Ay naku mga kahuman, hindi niya na talaga napigilan yung gutom niya at talagang siya po ay bumili ng tinapay. 50 pesos po yung pera ng aking kapatid mga kahuman. Bumili po siya ng tatlong tinapay at saka isang bote ng tubig na 20 pesos. Total po 50 pesos po lahat. At saka ayun, dali-dali niyang kinain yung binili niyang tinapay. Tapos ayun nga mga kahuman, nagtingin-tingin kami ng mga sandals kasi gustong gusto niya rin bumili ng sandal. Kaso yung budget niya mga kahuman nasa 500 pesos lang. Pero pagtingin namin dun mga kahuman, ay naku, sobrang mahal pala ng mga sandal dun sa may Robinson Mall. Kaya ayun, wala po kaming nabili na sandal sa kanya. Next time na lang pag may pera na. Kasi ngayon mga kahuman, may importante po talaga kaming pinaglalaanan ng pera. And that's it for today's video mga kahuman. Thanks for watching.